Ayan, hindi na naman ah.
Lapit na kami.
Hmm.
Ano siya yan? Bali siya. Tatakbo tayo agad.
<laughs> Ganun ba?
Okay lang?
Hindi pa ako nakapagpaalam sa pamilya ko. <laughs> Dapat nagpaalam ka na pag pumunta ka sa malalayo. Magpapaalam ka na agad.
Dapat kaya nagbitin ka na.
<laughs> Saan tayo dun?
Saan?
Dito, sa kanila.
Golf cart.
Ba't nandito?
Kunyari, nasa golf course sila.
Hmm. Service.
Oo. Pwede yun.
Yung golf course na ito yung pinakatayong golf course.
<laughs> Natuyot lang.
Dito yung kinukwento nila Akon. Dito yung...
Anong galing na dito si Akon?
Oo, may kabarkada sila na lapit dito. Na ano daw sila dito, lumulubog din yung sasakyan nila. Tapos ang dami na doon nila nilagay na pampa. Kaya, hindi daw, ma- parang lumulubog na daw sila. Tapos may nakara, may nakakita daw sa dito.
Merong kumanay?
Ay, daw dahon. Bigla na lang daw silang,
Okay, napipicture ako ngayong araw. Itim.
ay, yung tubig na yun doon, no?
Oo nga mo.
Ayun.
Nakasaka ka.
Kaya kaya
Ba't nakashades ako?
ay, di ba binabang ka na?
Ah.
Parang tatakbo ko. Diyan na, an. Hindi kaya kita kanina. Teka lang ako ba?
Ah, parang ang sakit sa init.
Sa ano, sa tambayan, ng bata? Tambayan? Ay, ito.
<laughs> Yung ganda.
Ng buwae? Oo. Ay, yung kaya tayo sa araw.
Ah.
Ano rin yan?